May malayo ang gala, ang beshing gala, mga beshi. Kahit nga maulan, tuloy pa rin. Rain or shine daw kasi. Magsuswimming naman kasi kami, kaya okay lang na maulanan.
Palipit, may pinipit. Palipit, 3.50 lang. Pinargin ko na.
Nag-crave nga ako bigla sa pilipit, kaya bumili na ako. Masarap to sa kape, mga beshi. Malapit na nga ako sa destinasyon ko, ang hometown ko. Inabot din ng 3 hours ang biyahe mula Manila hanggang dito sa Sapang Putol. Hi, sa wakas, nakatuntong na rin ako sa aking lupang sinilangan, ang San Ildefonso, Bulacan. Ilang dekada na rin ang nakalipas mula nang nagpunta ako dito. Sinundo na nga pala ako ng classmate ko kasama ang misis niya. At dahil mga gutom na kami, kumain muna kami sa nadaanan naming karinderya. Yan nga pala ang kaklase kong pinakamabait sa klase namin noon. At pangalawa nga lang ako, charot.
Pero kung kaya naman kami ng tiger.
At eto na nga kami sa lugar na kung saan ako pinanganak, lumaki at nag-aral hanggang elementary. Hindi ko na nga matandaan ang lugar. Grade 6 lang kasi ako nung umalis kami dito.
Laki na pinagbago, hindi ko na siya makikilala kung nasaan.
Oo, ang daming bahay, oh.
Wala na.
Oh, ito yung dating bahay niyo. Ayan, oh.
Ito? Ah, talaga?
Ayan, ang dating bahay niyo, guys. May bahay na Ricky, oh.
Grabe.
Dati kung ano ng bayabas yan, oh.
Sinundo na nga rin namin dito yung mga kaklase namin bago kami pumunta ng venue. Lahat nga sila may baong pagkain at lahat masasarap. Masexy ba ako noon?
Pare, sandali lang ano. Andun yung bahay namin pero may tindahan pa.
Eto nga pala ang kaklase kong pinakamatalino sa amin noon.
Ay, video pala yun. Nagsuwita nga.
Pangalawa lang ako, charot.
Time check lang. Laki ng improvement, oh.
Papakita ko kasi kay Carol.
Hindi mo, oh. Oh.
Nadaanan nga pala namin yung school na kung saan ako nag-elementary at dito kami naging magkakaklase. Ba dati?
Ito sa likod, wala na.
Ganda na yun.
Yung mga tagpuan sa likod, wala na.
Naalala mo yung isang to?
<laughs> Wala na.
Tagpuan pa talaga eh, no?
Yung mga naghoholen sa likod, mga ano, nagka-cutting classes. Ayan nga pala ang classmate na pinakamaganda sa amin noon. At pangalawa nga lang ulit ako, charot.
Dumating na nga kami sa starting point ng papunta sa venue, ang Hacienda Adriana. 4 minutes pa nga ang biyahe mula dito papasok sa venue. Makikita nyo nga pala ang daan papasok sa venue sa part 1 ng video na to. Bye for now! See you on my next gala!
Kapatid niya yan ah.
Lalabang konsyal.